Sariwa po dapat ang ampalaya, yung medyo malutong, at kung meron kayong makikitang ampalaya na malalaki po ang bitak, yun po ang piliin nyo at hindi po daw kapaitan nyo. Tanggalin nyo po ang buto. Basta alam ko po masarap ulam natin kahit bumabagyo, umaaraw, umuulan. Pag ito, mamili na lang po kayo ng dilata kung ano sa mga dilatang ito ang pwede nyo ilagay. Kung ano ang budget nyo at ang kaya ng bulsa, yun po ang ilahok nyo. Mantika, 4 na kutsara ng mantika, hindi, 3 lang. Maglalagay lang po ako ng konting-konting luya, pampawala ng lansa. Kasi minsan, pag nagluluto ng isda, may konting lansa eh. Kaya yan, ilang piraso lang po ng luya. Bawang, at saka konting sibuyas. Siyempre, magigisa muna tayo ha. Ang bango. Isama na po natin tong kamatis. Maliliit kasi yung kamatis na nabili ko sa palengke, kaya ito po, oh, dalawa yata ito, 3 piraso. Maliliit lamang kasi eh. Tagalan niyo po yung pagluluto nitong ating bawang, sibuyas, kamatis at luya para talagang malanta. Kasi dire-diretso na to. Ilalagay ko na po itong ating tausi. Hugasan niyo ng malamig na tubig. Yung iba po, nililigis talaga yung tausi para sumama yung alat. So yan, maalat po yan ha. Ilalagay ko na po itong ating isang maliit na ampalaya. Binabad ko lang sandali sa tubig, pero wala pong mga asin-asin o kalakalamansi yun. Eh talaga namang mapait ang ating ampalaya eh. Huwag po natin i-overcook ha. Wala nang kikibo. Maglalagay po ako ng isang latang maliit ng kabute. Ampalaya at kabute. Gusto niyo po bang may sabaw? O maglagay po tayo ng siguro isang tasang tubig lamang. Tsaka ko na po ilalagay itong ating bangus sa lata. 3 piraso, aba, tinikman ko, hindi na masama. Pwede nang pamalit-palit. Huwag niyo na pong liligisin ha. Nakita niyo, ginaganyan ko lang kaunti ng kutsara para lang magka-biyak-biyak ng katitik. Pero hindi ko na po siya liligisin. May konti pang lasa itong ano, yan. Hindi naman pala malansa eh. May anghang pa nga ng konti. Medyo may kaalatan po yung ating bangus sa lata. So huwag niyo lagyan ng asin o kaya patis. O bago nyo hanguin, lagyan nyo po ng malunggay kung meron kayo. Inuutay-utay ko yung malunggay dito habang may malunggay po ako sa refrigerator. Eh ilalagay at ilalagay ko sa mga ulam. <laughs> Magsasawa kayo ngayon sa malunggay. O ganun lang. Patayin na po natin yung apoy at magsaing na po kayo. O hindi po ba ayos yan? Hindi na kinakailangan magarbo. Basta ang sabi ko, mamili na lang po kayo sa mga dilatang ipinakita ko. May konting gulay katulad po ng ampalaya, tapos ay nilahok ko ng tausi. May sabaw o sarsa, basta mainit po ang kanin, eh, ayos na ayos. Magugustuhan niyo po yan. Pati mga inakay nyo, pagdating ng asawa nyo, eh, hahalikan pa kayo, sweetheart, I'm here, kain na na, ayos na ayos. Basta kung anong rekado meron kayo sa refrigerator nyo, yun po ang gamitin nyo. Pag na pinagsasama-sama natin, nakakabuo tayo ng isang masarap at masustansyang ulam. Sabihin nyo po sa akin kung anong rekado ang gusto nyo ilahok ko sa susunod na ulam na aking lulutuin at yun po ang gagawin natin. Ayos! Ron Bilaro po!